Hello guys! Welcome ulit sa channel ko kung saan ang kalusugan at gamot ang bida. Today, ang pag-uusapan naman natin ay isang napaka-popular at healthy na ingredient na talaga namang trending hindi lang sa cooking shows, kundi pati na rin sa mga health and wellness circles. At ito ay walang iba kundi ang olive oil. Yes mga best, yung ginagamit natin na pangluto, sa mga salad dressings ay napakaraming health benefits na back up pa ng scientific studies. So ready ka na bang malaman kung bakit considered na liquid gold ang olive oil pagdating sa kalusugan? So let's dive in. Pero wait, guys, make sure na tapusin nyo tong video na to kasi I am sure marami kayong matututunan dito. Huwag nyo rin naman kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell icon para maging updated kayo sa mga future video uploads ko. By the way, ako nga pala si Jasper, isa akong registered pharmacist. So simulan na natin, ano nga ba yung mga benefits ng paggamit ng olive oil? Una, pampababa ng cholesterol dahil rich ito sa monounsaturated fats. Nakakatulong ito na bawasan ang bad cholesterol o yung tinatawag natin na LDL or low density lipoprotein at itaas naman yung good cholesterol or yung high density lipoprotein, HDL naman yon. Perfect sa may history ng heart disease. Pangalawa, may anti-inflammatory effect ito, lalo na ang extra virgin olive oil. May compound kasi ito na tinatawag na oleocanthal na parang natural na ibuprofen. Kaya kung laging masakit yung katawan mo o may arthritis, malaking tulong ito. Pangatlo, pampaganda rin. Dahil loaded with antioxidants, nakakatulong ang olive oil para mapanatiling glowing ang skin at malambot ang buhok. Pwede mo pa itong gawing part ng skincare routine mo. Pang-apat, pampatalino. Study show na ang olive oil ay nakakatulong sa brain health at pwede raw itong makatulong sa pagpababa ng risk ng Alzheimer's at memory loss. Panglima, pang-diet din siya kasi feeling mo parang busog ka na dahil sa healthy fat. Mas mababawasan ang cravings mo kaya swak to sa mga nagda-diet o gusto lang ng weight management. Actually, marami pang ibang health benefits yung paggamit ng olive oil like pampatibay ng buto, pang-regulate ng blood sugar, pang-protect sa liver. Siyempre, kung meron kang health goals, magandang isama mo na yung olive oil sa pang-araw-araw na routine mo. Pero tandaan, ang extra virgin olive oil ay dapat huwag sosobrahan ng paggamit. About 1 to 2 tablespoon a day lang, okay na yon. So ngayon, mag-proceed tayo sa iba't ibang studies na nagpapatunay na ang paggamit ng olive oil ay marami talagang health benefits. So ayon sa isang 2022 review published sa Journal of Nutrients, consistent ang findings na ang Mediterranean diet na rich sa extra virgin olive oil ay nakakababa ng risk ng cardiovascular diseases, metabolic syndrome, type 2 diabetes, at maging cognitive decline.
Isa sa mga reason ay dahil sa unique composition ng olive oil. Mataas ito sa monounsaturated fatty acids, lalo na sa oleic acid at mayaman din sa antioxidants gaya ng polyphenols, tocopherols or yung vitamin E at phytosterols. So these compounds help reduce inflammation and oxidative stress sa katawan. So dalawang factors na maaaring mag-trigger kung bakit tayo pwedeng magkaroon ng chronic diseases. So ayun yung pinapababa ng mga compounds na nabanggit natin. So sa isang randomized controlled trial na nilabas naman sa Journal of the American College of Cardiology noong 2020, ang nagsabing ang regular na pagkonsumo ng olive oil more than 7 grams per day ay significantly nakakababa ng risk ng coronary heart disease at cardiovascular disease in general. Imagine mo, sa simpleng pagpalit mo lang ng butter or margarine to olive oil sa pang-araw-araw mong cooking, sobrang laking health benefits na agad. So hindi lang ito pangluto, isa tong preventive strategy laban sa heart problems. Ngayon, kung concerned ka sa cholesterol levels mo, may good news din ako. Kasi merong study noong 2021 na nagsasabing ang pagkonsumo ng extra virgin olive oil ay associated sa pagtaas ng HDL or yung tinatawag nga natin na good cholesterol at pinapababa niya yung bad cholesterol or LDL. Bukod pa dito, na-enhance din ang functionality ng HDL, meaning mas naging efficient itong maglinis ng cholesterol mula sa blood vessels. Kaya kung meron kang family history na heart disease, malaking tulong ang olive oil sa meal preparation mo. Para naman sa may metabolic syndrome or pre-diabetes, ito pa yung isang benefit ng olive oil. It helps regulate blood sugar. May pag-aaral din kasi noong May 2021, published sa Diabetes and Metabolic Syndrome Clinical Research and Reviews na nagsasabi na ang pagdagdag ng olive oil sa diet ay nakakatulong sa pag-improve ng insulin sensitivity. Ang mga subjects ng studies ay pinakain ng balanced meals with olive oil at nakita nilang mas mababa ang blood glucose spike nila kumpara sa walang olive oil na meal. So ang galing, di ba? Simple lang pero effective. Bukod pa sa mga unang nabanggit natin, may effect din ang olive oil sa weight management. Contrary sa iniisip ng iba, kasi kapag naisip natin na oil, so katumbas siya ng weight gain. So hindi. Ang olive oil, especially kapag ginamit natin in moderation as part of the balanced diet, ay hindi nakakataba. In fact, ayon sa isang 2022 meta-analysis sa Clinical Nutrition, ang paggamit ng olive oil sa low-calorie diet ay hindi lang safe kundi pwedeng makatulong pa sa pagpapababa ng timbang. Dahil ito sa safety effect ng healthy fats. Mas nagiging busog ka kaya iwas kain ng sobra. Kaya kung gusto mong magbawas ng timbang pero ayaw mong mag-give up ng mga flavors ng food mo, olive oil is your best friend. So, hindi rin natin pwedeng kalimutan ang skin and anti-aging benefits ng olive oil. So, alam mo ba na ang olive oil ay mayroong natural compounds na nakakabagal ng aging process ng skin? Kasi ayon sa 2021 study sa antioxidants, ang polyphenols at vitamin E content ng olive oil ay nakakatulong protektahan ng skin cells laban sa free radical damage. So ano yung naging resulta? Mas hydrated, glowing, at youthful looking skin. Actually, pwede mo nga rin itong ihalo sa DIY face mask or gamitin as natural moisturizer kung gusto mo ng holistic na skincare approach. Pero syempre, mas malaki ang effect kapag iniinom or ginagamit mo siya as pagkain. Kung ikaw naman ay may problema sa digestion o laging constipated, olive oil can help too. Dahil ang olive oil ay may mild laxative na pwedeng makatulong sa bowel regulatory. Sa isang 2020 study published in Journal of Renal Nutrition, nakakatulong ang pag-inom ng 1 tablespoon of olive oil daily sa bowel movement sa mga pasyente na may chronic constipation. Kaya kung ikaw ay struggling sa constipation, baka olive oil na ang solusyon sa hinahanap mo. Isa sa pinaka-interesting na findings ay galing sa isang study noong 2023, kung saan pinapakita na ang phenolic compounds ng olive oil ay may anti-cancer potential. Although kailangan pa ng mas maraming clinical trials, nakita sa mga lab experiments, ang mga compounds na ito ay pwedeng mag-inhibit ng cancer cell growth sa breast, colon, at prostate cancer. So, hindi ito magic cure pero malaking tulong ito bilang part ng cancer prevention lifestyle. So, prevention is better than cure, sabi nga nila. And kung ikaw ay laging puyat, stress, or may low-grade inflammation, pwede ring makatulong ang olive oil sa immune system mo. Dahil ayon pa sa isang pag-aaral noong 2022 sa International Journal of Molecular Sciences, ang regular intake ng extra virgin olive oil ay nakakatulong mag-modulate ng immune function, especially dahil sa anti-inflammatory properties nito. Ang oleocanthal, isa sa mga phenolic compounds sa olive oil, ay may similar mechanism sa ibuprofen. Anti-inflammatory talaga siya sa cellular level. Kaya kung gusto mong panatilihing malakas ang resistensya mo, especially sa panahon ng virus at stress, consider adding olive oil to your daily meals. Isa pa sa mga underrated pero powerful na effect ng olive oil ay ang tulong nito sa liver health. Kung ikaw ay may fatty liver or high risk na magkaroon nito dahil sa lifestyle, mahalagang malaman mo na ang olive oil ay may hepatoprotective effects. Ayon sa isang 2021 research mula sa World Journal of Gastroenterology, ang regular na pagkonsumo ng extra virgin olive oil ay may protective effect sa liver cells. Sa mga animal at human studies, napakita na ito ay nakakababa ng liver enzymes, nagpapabuti ng liver function at tumutulong sa pagpapabawas ng hepatic fat accumulation. Lalo na kung ito ay sinasama natin sa weight loss program Sobrang promising ng resulta. Imaginein mo, simpleng oil sa kusina, pero powerful liver protector. Bukod pa sa liver, may bagong research din na tungkol sa epekto ng olive oil sa bone health. Ang bone density ay mahalaga habang tayo ay tumatanda, lalo na sa mga babae na dumadaan sa menopause. Dahil meron ding study noong May 2020 randomized control trial kung saan ang mga menopausal women na regular na gumagamit ng olive oil sa kanilang diet ay may better bone mineral density kumpara sa hindi gumagamit. May role kasi ang polyphenols sa pag-regulate ng bone turnover at inflammation na related sa osteoporosis. So kung ayaw mong humina ang buto mo sa future, consider mo na ang pag-switch to olive oil sa pagluluto mo araw-araw. Ngayon naman, let's talk about hormones. Alam natin na ang fats ay essential para sa hormone production. Pero hindi lahat ng fats ay equal. Ang healthy fats mula sa olive oil ay tumutulong sa hormone balance. May 2022 study na nag-review ng dietary fat impact sa female reproductive hormones at nakita nila na ang monounsaturated fatty acids tulad ng nasa olive oil ay may positive effect sa estrogen levels at menstrual cycle regulation. Kung ikaw ay may hormonal imbalance o PCOS, malaking tulong ito lalo na kung pinapalitan mo ng olive oil yung unhealthy trans fats sa diet mo. Plus, dahil anti-inflammatory rin yung olive oil, nababawasan ang symptoms ng PCOS tulad ng acne at irregular periods. Kung ikaw naman ay athlete, active sa gym o may fitness goals, huwag mong isipin na ang olive oil ay pampabigat lang ng calories. Kasi may another study ulit noong 2023 sa Journal of International Society of Sport Nutrition na ang olive oil supplementation ay may benefits sa exercise recovery. Ang mga atleta na gumagamit ng 25 ml of olive oil daily ay may mas mababang muscle soreness at mas mabilis ang recovery ng muscles dahil sa antioxidant at anti-inflammatory properties ng olive oil. So kung ikaw ay nagbubuhat, nagzuzumba, or may regular na workout routine, maaaring makatulong ang olive oil para maiwasan ang sobrang pananakit ng katawan. May isa pang recent area ng research na very exciting, ang effect ng olive oil sa gut microbiome. Alam natin na ang healthy gut flora ay essential sa overall health, from the digestion to immunity to even mental health. So pinapakita na ang olive oil ay may prebiotic-like effects. Ang polyphenol sa olive oil ay nagsisilbing pagkain ng good bacteria kasi sa ating tiyan. Speaking of mood naman, may research rin kasi na lumabas na may connection ng olive oil sa mental health. So ayon sa isang 2022 observational study sa Spain na naipublish sa Journal of Affective Disorders, ang mga adults na may high olive oil intake ay mas mababa ang incidence ng depression. Isa sa mga hypothesis ay dahil sa anti-inflammatory at brain protective effect ng oleic acid at polyphenols na nakakatulong sa mood regulation at mental clarity. Hindi ibig sabihin nito na gamot ang olive oil sa depression, pero kung may low mood ka or stress-related anxiety, makakatulong ito bilang part ng holistic wellness at lifestyle mo. And syempre, hindi rin mawawala sa discussion ang cancer prevention.
Yes, nabanggit natin kanina na may anti-cancer properties ang olive oil, pero worth i-highlight ulit ito dahil sobrang promising ng research. Isang napakalaking research or 2023 meta-analysis galing sa International Journal of Cancer ang nagsasabi na ang pagkonsumo ng extra virgin olive oil ay associated with a lower risk of breast, colorectal, and prostate cancers. And ang mga polyphenols katulad ng hydroxytyrosol at oleocanthal ay may anti-proliferative effect. So meaning pinipigilan nilang dumami at kumalat ang cancer cells. At habang hindi pa ito gamot, malaking tulong ito para sa mga may family history ng cancer o gustong i-reduce ang overall cancer risk. Ngayon, kung tatanungin mo naman ako, pwede ko ba siyang isabay kung nagme-maintenance medication ako? The answer is yes, pero syempre kailangan mo pa rin kumonsulta sa doktor mo. Pero generally speaking, ang olive oil ay hindi naman nakaka-interact sa medication. So ayon pa nga sa 2020 clinical review sa pharmacological research, ang olive oil ay may protective effect sa kidneys ng mga pasyenteng may hypertension at diabetes at hindi ito nagpapataas ng toxicity ng gamot. Pero ulitin natin, personalized dapat ang advice. So laging may go signal dapat ng doktor mo or ng healthcare provider. So ngayon, kung may magtatanong din, safe ba ang olive oil sa pregnancy? Ang sagot ay oo. At hindi lang safe, kundi highly beneficial pa. Kasi noong 2021, may study rin na ang olive oil intake ng mga buntis ay associated with better birth outcomes, lower risk of gestational diabetes, at mas healthy na fetal development. Ang antioxidants at healthy fats ay tumutulong sa brain development ng baby at overall maternal health. Siyempre, kailangan pa rin ng balance at proper consultation sa OB, pero generally speaking, napaka-safe ng olive oil sa pregnancy at postpartum recovery. Actually, napakarami talagang studies na lumalabas na ang paggamit ng olive oil ay napaka-beneficial talaga overall. At para sa mga naghahanap ng budget tips, yes, totoo na medyo may kamahalan talaga yung extra virgin olive oil kaysa sa ibang oils. Pero isipin mo ito, it's an investment. Dahil mas konti ang kailangan mong kada gamit, mas long-lasting siya. At kung bibilin mo siya in bulk o sa trusted brands online, mas nakakatipid ka in the long run. Hindi mo rin kailangan gumamit ng olive oil sa lahat ng luto. Pwede mo siyang gamitin sa salads, drizzling after cooking, o sa mga dishes na hindi masyadong mataas ang temperature para hindi masira ang antioxidant effects nito or properties niya. Ayan, paano nga ba siya gamitin para mas ma-maximize natin yung benefits niya? So, dapat kung gagamit ka ng extra virgin olive oil, dapat yung pinaka-pure, hindi yung refined at mataas ang antioxidant content. Pangalawa, iwasan ng sobrang init, low to medium heat lang kapag nagluluto at best pa rin na gamitin siya sa raw o drizzle after cooking. Pangatlo, gamitin siya daily in small to moderate amount. So around 1 to 2 tablespoon a day ay enough na para sa health benefit. Pang-apat, Pwede mong gamitin sa salad, sa ibabaw ng kanin, sa sauteed veggies, sa pasta, o kahit haluan ng lemon juice bilang dipping sauce. Siyempre, i-store mo ito sa dark, cool place, hindi sa ibabaw ng kalan o sa lugar na mainit at maaraw dahil madaling masira ang quality nito sa mainit at sa maliwanag. In conclusion, ang olive oil ay hindi lang basta oil, isa itong powerhouse na puno ng antioxidants, healthy fats at healing compounds mula sa heart, utak, balat, bituka at immune system hanggang sa mood, hormones, bone health at marami pang iba. Halos lahat ng aspeto ng kalusugan ay may benefit siya. Kaya kung nag-iisip ka ng simpleng dietary upgrade na may long-term impact, ito na yun. Kung nakatulong sa iyo yung video na to, don't forget to like, share, and subscribe. Pwede mo rin itong i-share sa kapamilya mo o kaibigan na kailangan malaman tong video na to or yung benefits na to. At kung gusto mong masundan pa mga ganitong topic about health, medications, nutrition, at wellness, comment mo lang sa baba kung anong next topic ang gusto mong i-feature natin. So yun lamang po, stay healthy, stay informed. Muli ako si Jasper, isang registered pharmacist, and thank you for watching. See you sa next vlog. Bye-bye!